So, ayun na mga beshi ko, luto na yung ulam ko, pang mahirap lamang. Gabi, sarap. O, diba? Ang dami kong kanin, oh. Oh. Kaya hindi talaga ako nagda-diet, mga langga. Tapos, ayan yung ulam namin. Chanan! Pork liempo! Crispy yan, parang ako, matigas na.
Umuulan na. Ma, umuulan na. Sinampay.
Ang sarap. Ayun, yung kanin, oh. Ubusin mo muna yon. Mamaya ka nang kumuha niyan.
Maya, konti lang.
Yung kanin kasi namin, kagabi pa. So, paggabi na, wala nang gustong kumain ng bahaw. At syempre, hindi mawawala yung kape sa lamesa. So, tag-iisa na sila dito, ah. Tag-iisa lang tayo. Ilang kinuha mo? Anim to eh. Bakit ano na lang?
Wala sa'yo. Isa lang kinuha ko. Oh.
Nagbo-vlog pala ako. Sorry, mga beshi ko. Akala ko naka-post. Hindi pala. <laughs> So, ayun lang mga beshi ko, di na magtatagal yung vlog ko. Pinakita ko lang sa inyo yung pagkain ko na gulay. Ang sarap, grabe. Manamis-namis. Ganun pala talaga kapag katanim yung gabi, no? Yung maano siya. Masarap siya na ano, gabi. Tamis. Matamis yung laman, Toy. Kumain ka, Toy? Kumain ka gabi? Sarap. Ang sarap ng gabi, tikman mo.
Ayan, mga beshi ko, salamat po sa mga nagsusupport sa akin na kahit di man ako mag-reply. At saka yung ngayon, napansin ko pala yung face, di ba nawala yung cellphone ko, yung Facebook ko, binabasa na niya lahat. Di ko na alam kung bakit. Tapos minsan dinidelete pa. Dinidelete niya yung mga message. May nadating sa akin na ano, message, tapos nawawala. Tapos, pag nagsisend ako, wala din, nawawala. Grabe, lakas ng ulan dito sa amin. Sayang nilabhan ko. Basa lang. So, ayun lang, mga beshi ko. Salamat, pasensya na kayo hanggang ganito lang. Nag-iipon pa talaga ako ng ano, pang-adventure. Siyempre, kailangan ko ng pamasahe, pagkain, di ba? Pang-tour. Kailangan ko ng pera. Kaya ngayon hanggang ganito-ganito lang muna sa bahay, trabaho lang muna yung vlog ko. Yung daily routine lang, ganun. Kakasawa, di ba? Basta masarap yung kinakain ko, okay lang. Ang sarap ng pagkagawa ko ng ano, liempo na crispy. Sa Pasko din ako maglilechon, ganito na lang gagawin ko. Sarap. Ang ginawa ko, ang liempo, pinakuluan ko siya sa bawang, sibuyas, paminta, laurel, asin, vetsin. Tapos, pinirito ko siya ng dalawang beses. Di ba? Ang crispy. Bye-bye!